Tagam, tagam. Kay giingnan ni pangwa ah. Oh, unsa na nini? Unsa na taan ni? Oh, dali ah kay kusog kay hangin. Oh, nahulag wala. Di man ni siya may cellphone kay uga na, di pa ko na uga. Litsi wala ka bagyo na. Humana man gud nag uga naman gud na oh.
Basa kayo eh.
Di ay sabot ka basa. Kay kaupaw lang nimong ulo ron. Pagdali ba kay hangin na?
Basa na ulit.
Pila. Gabagyo na. Kayo hangin. Ay, katugnaw, guys. Hey. Ana, tugnaw kayo. Pagdali. Sus, oh, ay, pagdugo kay makita ko paw.
Ayun mga katabs. This is the start and this is the beginning.
Ha?
Mga katabs. Ayun o. Yes, yeah. This is the start and this is the beginning.
Oh, really?
Start is the beginning, ba sa?
Nya start niya beginning usa pa ko na. Ay, dungo kay ang upaw makita. Hayag na rin ba kang kagmao na to na imong upaw? Ha? Ito na. Salay. Nya kini. I-plaster ni daan. Kay tulo na diya.
So, this is the very start and this
Ay, naara man din na oy, bukad na. Kani bukad na paglala niya.
Okay, this is the very start and this is the very beginning.
Ang muna mong kuan dari kay mo tulo man gud ng kilid ana. May very good man kay naghimo ani ang itik. Himuan man hinuon may niya dakong kalbaryo ug mag-ulan kusog kay ang kilid man hinuoy mo agas. Ang dire wala, ang kilid na mo. Oh.
Guys, you know what? Ulo mo sa PC ah. Ulo mo sa PC.
Para
Ayaw ba stress ako? Kay baka ba stress ah.
Para unsa na nimo?
Yari.
Ihukat og. Ihukat og <laughs> Duyan para magpa-chill-chill.
Yan na.
Bukada na na. Ba dali ah. Sa mukha ni nga akong gibidyuhan eh.
Tara.
Sige, bukada na butangin dito.
Ah, di. Wow, ito, re.
Mahurot. Oh, sige, maglalis sa puntahan ni eh.
Away tayo.
Ang bantay ha.
So, now sila come. This is the very start and this is the beginning of the World War.
Ha? Sa. Sige, kinikilat-kilat na oh. <laughs> Bahala.
Ano siya?
Kunin na na nga akong lingkuranan na nabasa naman na eh.
Ana. Kana kong lingkod kana diri na butang. Diri na. Galaxy ra ba na? Galaxy. Eh, pag kuan ay pag kita sa kini nimong video. Hoy, sa mukha ni.
Wala mo ikat?
Wala.
So, all I to do is, go to mga katabs. Salamat sa pagtanaw sa mga walang kwentang vlog. Much love. God bless. Ging ging mas.